Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, sama-sama nating tuklasin ang mayamang kasaysayan ng Maynila, ang lungsod na nagsilbing saksi sa ating nakaraan at kasalukuyan. Noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga Kastila, ang lugar na kilala ngayon bilang Maynila ay tinatawag na Maynilad, mula sa halamang nilad na tumutubo sa paligid ng Ilog Pasig. Ang mga nilad na ito ay tila ginto kung kumislap sa ilalim ng araw na nagbibigay ng kakaibang ganda sa lugar. Sa mga panahong iyon, ang Maynilad ay pinamumunuan nina Raha Sulaiman, Raha Matanda at Lakandula, mga pinunong kilala sa kanilang tapang at karunungan. Sila ang nagtatag ng isang maunlad na pamayanan sa pampang ng Ilog Pasig, kung saan masigla ang kalakalan sa mga karatig bayan at maging sa mga dayuhang mangangalakal. Ngunit nagbago ang lahat noong 1571 nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi at ipinahayag ang Maynila bilang kabisera ng bagong kolonya ng Espanya. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, unti-unting nabago ang mukha ng lungsod. Itinayo ang matitibay na pader ng Intramuros, ang bantog na Walled City, upang ipagtanggol ang lungsod laban sa mga mananakop at pirata. Sa loob ng Intramuros, nagtatag sila ng mga gusaling bato, mga simbahang magaganda at mga plaza na naging sentro ng pamumuhay sa kolonyal na panahon. Ang mga kalye nito ay naging saksi sa maraming mahahalagang pangyayari sa ating kasaysayan. Subalit sa paglipas ng panahon, dito rin sumiklab ang damdaming makabayan. Ang mga kalye ng Maynila ay naging tagpuan ng mga rebolusyonaryong nagnanais ng kalayaan. Dito nagsimula ang maraming kilusang nagbunsod sa ating kasarinlan. Sa kasalukuyan, ang Maynila ay nananatiling puso ng ating bansa. Kahit na marami ng pagbabago, bawat sulok nito ay may kwentong isasalaysay. Mula sa makasaysayang Luneta hanggang sa mga modernong gusali ng Ermita, ang lungsod ay patuloy na humuhubog ng ating kinabukasan. Ang dating Maynilad ay ngayon ay isang metropolis na nagtataglay ng mga modernong gusali at teknolohiya, ngunit hindi nito nakalimutan ang kanyang mga ugat. Ang Manila Bay ay patuloy na nagbibigay ng mga hindi malilimutang tanawin ng paglubog ng araw, isang patunay na ang kagandahan ng kalikasan ay nananatili sa gitna ng pag-unlad. Mga kababayan, ito ang kwento ng ating Maynila, isang lungsod na patuloy na umuunlad ngunit hindi nakakalimot sa kanyang nakaraan. Salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like. Hanggang sa muli!